Oo, one. Makalapas ng total. Hatid ko muna sila sa Ah.
Diyan sa San Miguel. Ah, uhan, doon sa kuwan. Sa sasakyan.
Hindi mo shopping yun, ha? Pera ko sa'yo.
Hello? Rainer, patingin nga yan ka dyan.
Ay, talaga naman itong...
Ah, so yan, uh, good evening mga katikit. Yan, baba na po ako dito sa uh, sixteen zero one. So nakaapat na araw lang ako dito sa sixteen zero one. At nakukunin na po nung uh, may regular na konduktor. Yan, baba na po ako dito, baba na. Hahanap na naman ng mga ekstrahan. Sira pa po yung uh, seven two two, sira pa. So bukas ay hahanap ako ng uh, may ekstrahan. So marami naman tayong kaibigan dito na ma-ekstrahan. Yan, marami naman tayong mga katropa na mababait. Kaya extra muna tayo, extra muna, extra muna. So kanina napaka-traffic sa exit ng Santo Tomas. <clears throat> Exit ng Santo Tomas. So doon kami natagalan. Yan, uh, kukunin ko muna yung mga gamit ko dito at uh, itatabi, ihabilin sa gwardiya para hindi mawala. Kasi pagka pakalat-kalat yung mga gamit, uh, posibleng mawala o, o magamit ng iba. Yan, uh, apat na araw po ako dito, apat na araw ding uh, kota. So salamat kay uh, Delica at doon sa kay Conductor Gagad na at uh, pinextra nila ako dito sa sixteen zero one. Ayan. Ayan, shoutout ko muna aking uh, lahat ng uh, subscriber. Uh, magandang uh, gabi po, magandang gabi sa inyong lahat. At uh, naway nakapag-hapunan uh, na kayo at uh, yung iba ay natutulog na. Yan, kumuta natin ating uh, mga mahal sa buhay.
Baka nilalamig na sila. Ayan, kumuta natin sila at para hindi sila lamigin. Yan, naka-round trip lang kami ngayon. Uh, nakakota naman, naka eighteen thousand. So maganda yung uh, nag-extra ko dito. Talagang maganda yung tandem namin ni Delica. Talagang uh, nagkakasundo kami sa diskarte at saka sa sa pamamasada. Kung uh, standingan sagad, ge, pagbibigyan ko sa Delica, standing sagad ng Lunes. So kulang pa yun, yung uh, thirty-three na standing. Madami pang maisakay sana na yun. Ngayon nga lang ay wala na sumakay sa Santo Tomas. So yan na, uh, pauwi na, pauwi, pauwi na po ako sa bahay. Kaya bilhin ko lang itong mga gamit sa gwardiya. So yan, uh, bye-bye po ha, bye-bye, bye-bye. Magandang uh, gabi at uh, good night sa inyong lahat. Good